Magandang araw mga katek. Ngayon gusto ko i-explain ang about sa ating talk and text or any smart na promo na nangyari ngayon na kung saan nag-maintenance si Smart. Last January 20, nagkaroon po ng biglang pagkawala ng ating internet connection sa Smart. So sa mga kaibigan natin dyan na nakaranas nito, please comment down below kung ano po yung promo na-avail ninyo at kung talaga bang nawala yung internet. So gusto ko lang i-share yung experience ko. May customer din kasi ako na natulungan, no, doon sa ating isang video kung saan nag-avail ng ating Smart PLDT Home Wi-Fi model H153-381. So ito po yun. So maganda na sana yung performance nito na nalalagyan natin ng iba't ibang klaseng SIM, may talk and text, Rocket SIM. Yung kung familiar kayo sa talk and text, meron sila dati yung 1499 good for 3 months. So imagine sa 1499 na binayad nyo, 1,499, may internet ka na for good for 3 months. So parang nasa 500 din ang monthly nun. Compared sa ibang promo, nasa mga 700 plus. So talagang sulit yung talk and text na SIM. Pero piling SIM lang po yun. Kasi may mga dati akong mga talk and text SIM nakaka-avail doon sa promo na yon. Sadly, nagkaroon nata ng biglang pagbabago si Smart. So naging unli data na siya ngayon, which is nasa mga 699 na ang monthly from 599. So may biglang taas na 100, no? So please comment sa ating comment section, no, kung baka mali po yung pagkakasabi ko. So may changes na naman kasi nangyari. So nag-avail na naman tayo doon sa yung tinatawag na mga promo na NSD or non-stop data. Kasi meron kasi yung only 5G coverage niya, pero pwede din sa mga 4G. So unlimited data siya. So nasa mga, kung sa Rocket SIM, sa pagkakaalam ko, yung monthly 749. Bigla lang nawala this January 20 lang yung internet ni Smart. Color blue po yung ating nakukuha sa status, 4G, at saka status dito sa ating, by the way, walang 5G dito sa aming lugar. So nakakaabot kami ng 100 Mbps gamit ng ganitong modem. Okay na po sana. So bigla lang nawala yung internet connection natin. Sadly, hindi ko pa na Hindi pa natin alam kung ano bang reply ni Smart. Kung sino ba dito ang nakaka-chat na sa kanilang customer service. Baka may ideya kayo, i-share nyo na lang din dito sa ating comment section sa ating channel. So yun lang, may mga customer tayo ngayon na nadismaya, biglang nabahala na baka yun nga mangyaring mawala na lang yung promo na na-avail. Kasi isipin nyo 700 plus mga promo ng unli data or NSD is talagang sayang din naman. Hindi pa tayo naabot ng 1 month eh bigla na lang nawala ang internet. So hindi ko pa alam kung anong mangyayari sa ating SIM base na promo sa ating Smart. Depende sa kanila kung may desisyon na sila or sana yung maintenance nila eh matingnan pansin nila. So mga katek, yan lang muna at maraming salamat.